Sir, nakita na natin ang problema mo, sir.
Yun.
Di ka, sir. Dito, sir, papakita ko.
Sige, sir.
Di ba yung problema mo, sir? Ikaw na lang ang magkwento, sir. Ano bang problema mo?
Oo. So, ang problema ko dyan, sir, matagal ko nang tinitiis yun. Ilang buwan na.
Ano, sir?
Bale, pag nananakbo ako siguro, mga 40, mga 50 to 80, ganon. So, pag tinatapakan ko yung silinyador, parang ang lakas ng vibration sa chassis.
Chassis sa flooring, sir.
Sa flooring, sa flooring.
Ramdam, oo.
Basically, sa flooring talaga yung ano niya, oo.
Eto mga kaboks, oh. Ito po yung nagiging problema. Pansinin po ninyo maigi kapag may problema po kayo sa vibration. Kung sa manibela ba, or pag nag-brake ba kayo, nagba-vibrate.
Mm.
Marami po kasing ano, pagkakataon na lalabas yung vibrate niyan o iba-ibang problema. Kay sir, pagka nag-accelerate, 40, 50, 60 pataas.
Sir.
Tapos kapag ka mabilis ang takbo mo, sir, nagbabawas yung vibrate niya, di ba?
Oo, sir. Pagka siguro mga 100 na yun.
Ayun. Eto mga kaboks. Eto sir, oh, tingnan mo, sir.
Sir.
Kita mo yan, sir?
Ah, oo.
Kita mo to?
Oo, sir. Parang iba na yung itsura.
Oo.
Napingot na.
Ang nangyari dito, ayan oh, maiba-iba yung ano niya, iba yung bearing.
Mm.
Ayan oh. Pansinin mo yung tatlong bearing, sir.
Sir.
Yung itsura.
Parang iba yung isang yun, ah. Ano ba?
Oh, di ba?
Oo, sir. Iba na yung isang yun.
Ang nangyari dyan, medyo napudpud na to.
Mm.
Kaya, siyempre, kapag ka nag-accelerate ka, dapat straight to. Diretso, diretso ang ikot nitong drive shaft mo.
Yun, oo, sir. Oo.
Ang nangyari, papalag-palag siya, kaya papalag din yung flooring mo.
Mm. Flooring, oo. Tama, sir.
Ayan. Ayan yung papalitan natin. Hahanapin natin itong yung ano, pyesa na to, sir.
Sige, sige, sir. Oo.
Ito mga kaboks, oh. Ang mararamdaman nyo dito, vibration talaga mismo sa ano, sa sahig.
Sahig, sahig. Tama, sir. Oo.
Sahig. Di ba, sir? Tama ba, sir?
Tama, tama, sir. Oo, sa sahig talaga.
Oo, sahig.
Ang tagal na niyan, eh.
Okay.
Oo, buti nakakita agad dito yung problema.
Yes, sir.
Mm.
Thank you. Okay mga kaboks. Itetest na po natin yung problema niya kanina, yung ano, di ba sir, yung magalaw dito?
Oo, sa flooring.
Flooring? Okay.
Oo.
Maririnig natin kay sir mamaya dito sa ating video kung nawala ba yung problema niya, kung ano po yung pinagbago pagkatapos po nating palitan ng tripod bearing or CV joint inner mga kaboks. Wala na, sir.
Wala na. Smooth na smooth na, sir Buks. Ayos, ayos na ayos.
Lakas.
Sabi na uli.
Anong masasabi mo, sir? Nawala na ba yung ano niya? Yung nararamdaman mo dating palag dito sa flooring?
Oo. Wala na, nawala na. Smooth na yung ride. Oo. Dati talagang kala mo, inuuga ka ng ano eh. <laughs>
Bali, ang lumalabas kasi, sir, dalawa na lang yung tripod ano mo, bearing mo na lapat doon, yung isa kalog na, kaya kumbaga hindi na yung diretso yung axle mo.
Mm. Oo. Tsaka, tsaka kanina pinakita mo rin yung isang ano doon, yung isang screw doon ano eh.
Iba yung isa, sir.
Iba na eh, iba na yung tsura eh. Oo.
Ayun na kapag ka nakaramdam po kayo ng palag sa harap or sa bandang flooring, yun po ang ipacheck po ninyo. Baka kasi kapag nagkataon eh kung ano-ano ang papalitan, baka lalaki lang gastos nyo mga kabox.
Ayun. <laughs>
Okay, maraming maraming salamat po sa inyo.